Ayan po mga idol, oh. Si Blackie may sakit. Pumayat po talaga siya, oh. Laki ng pinayat niya. Kawawa naman kasi ang unang nagkasakit si Belle. Ganito rin pakiramdam ni Belle. Pero mas malala si Belle dati. Talagang ano siya, ah, hirap siya kumain. Halos dalawang gabi din natutulog. At dalawang linggo din hindi kuma-, mga ilang linggo din hindi kumain. Ayan po si Blackie kanina, medyo marami-rami yung pagkain niyan. Kumakain na siya kahit papaano. Pero ang problema lang sa kanya, pag tumayo siya, palumpo-lumpo siya. Natutumba kasi parang mahina yung mga tuhod niya eh. Pero ngayon, kumakain na siya. Nakaraang mga linggo, hindi talaga siya kumakain sa loob ng isang linggo. Pinainom ko lang po siya ng paragis. Nilagyan ko po ng asukal. Tapos kalamansi. Minsan oregano po hinahalo ko. Ayan, marami yung hina kahit papaano kumakain na siya. O Blackie! O kain na Blackie, may kunti pa oh. Ito, kain ka pa, may kunti pa. Ayan. Gagaling si Blackie. Ayan, gagaling siya. Kakain na siya oh. Kumakain na siya. Ayan. Kumakain na po siya kahit papaano. Palakas ka Blackie ha. Sana gumaling ka ha. Ayan, kumakain na po siya guys. Dati talaga wala siyang ganang kumain. Pinainom ko lang ng paragis, nilagaan ko, nilagyan ng kalamansi at saka asukal. Ayan po, medyo lumakas na kasi siya kumain. Problema nga lang, ah, ano siya, palumpo-lumpo.